Mag-picnic tayo, mag-isa. Meron tayong banana. Meron tayong banana. Meron tayong apple. Meron tayong soft drinks. Masarap kumain ng mga fruits dito sa park. Sarap. Tamis ng banana. Please guys, pa-subscribe. Huwag kalimutan pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Masaya mag-picnic mag-isa. Yung benefits ng mag-isa, nakakapag-isip ka ng tama, nagkakaroon ka ng space to evaluate yourself, evaluate yung mga shortcomings mo, to pray, nagkaroon peace of mind, kasi nga walang masyadong maingay, walang masyadong disturbance na nakapaligid sa'yo. Di ba? Tapos nasa nature tayo, ang sarap-sarap. Ayan. After nito, maglakad-lakad tayo para pawisan tayo. Nagpakain ako ng gansa kanina. Gustong gusto nila yung lettuce. Grabe, tuwa-tuwa ako.
Just Apple. One of my favorite brand of apple. I mean yung company siguro. Just Apple, saka yung Pink Lady. Tapos pangatlo yung Fuji. Yung Fuji kasi juicy. Tapos minsan hindi namang sweet. Ito kasi crunchy, juicy, and sweet. Yung Just Apple at saka Pink Apple. Ayan, napakita ko sa inyo. Ayan. Now, ang sarap. Ang tamis. Alam mo ba itong damuhan na to? Diyan nangingitlog yung mga ano eh, yung mga pato. Yung mga pato, yung mga itik. Diyan nangingitlog. Mga damuhan. Doon sa kabila, marami din. Kaya doon sa kabila, ang daming bagong pisa. Ang daming mga ano, nanay na itik. Baby nila, ang dami. Okay guys, punta tayo doon. Ikot ko kayo doon. Ayan, ang ganda, di ba? So, nandito lang tayo lagi sa park. Hindi naman na ako masyadong lumalayo at pumupunta sa ano. Ayan. Ha, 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 ha. Kasi pag pupunta naman ako ng malayo, guys, ano, tawag dito, may mga ibang lahi kasi kung minsan nasasama ko. Kaya pumupunta ako dun sa park na wala masyadong tao para hindi ako makakuha ng mga Arabic, especially locals, kasi hindi nila gusto na nasasama sa video. May ano kasi dito, privacy law. Daming ibon, no? Ang cute naman. Diyan tayo nagpakain ng gansa kanina, plus nagpapakain din tayo ng mga stray cats dito. Maraming stray cats dito. Maganda rin mag-walk dito ng morning, pag gusto mo magpapawis, saka evening. Kahit mga ganitong oras. Anong oras na ba? Alas 12 na ba? Ganda, di ba?
Ayan na. Tapos doon sa kabila guys, ano yan, promenade ng Corniche. Parang boulevard. Parang Roxas Boulevard natin. Man. Ayan yung Corniche. Corniche Boulevard. Merong breakwater dyan. Maganda mag-walk dyan. Maganda mag-swimming kasi may public beach saka private beach. Tapos may isla din dyan. Ganda dyan. Ayan. Ta-na-na-na-na. Ayun, may ibon. No? Kita niyo ba yung ibon na yan? Kalapati. Ito yung bridge. Lake Bridge. Daming ibon. So, okay guys. Tuloy-tuloy tayo sa paglalakad para pawisan tayo. Gusto ko kasi magpapawis. Tapos pagka uwi ko, magsha-shower na ako. Saka naman tayo magre-rest. So, tapos na tayo nag-picnic mag-isa. <laughs> Actually, eto may ano to, may lettuce, banana, and apple, tapos soft drinks. Yung lettuce, pinakain natin dito sa mga ano natin. Dito sa mga gansa. Gusto nila ng lettuce eh. Ayan. Okay. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na to. Please, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-support sa channel natin. A and B Happy. Ayan, maraming maraming salamat. Ingat kayo. Happy weekend. And God bless.